Good morning. Tayo po ay magluluto ng ano to guys, atay, tsaka balon-balunan, at tsaka sitaw. Ngayon guys ay maghiwa tayo ng panakot. Gawin ko tong adobo. Adobong sitaw. Oh, tayo ay maghiwa. Maghiwa ng panakot sa ano, para ihalo sa adobo. Hi! Good morning! Lumaki. Hello! Nandito yung mag-ano tayo ng sibuyas. Kasi magluto tayo ng adobong sitaw. I-adobo ko na lang guys, lagyan ng ano, ng ano ba to? Ng balon-balunan. Balak ko sana ano, yung puro. Kaso lang, kung mag-adobo ako, walang halo, puro lang sitaw. Ay mag-antay ng bawang. Mga ano, ilang lusok. Yan na. Hello, hello. Simpleng luto lang to guys. Nandito tayo sa dirty kitchen namin. Kasi dito ako nagluluto sa likod. Yan, okay na yan guys. Mayroon tayong pampasarap. Ano ba? Magic sarap ba? Kuha muna tayo ng magic sarap doon. Yan. Basura muna natin to guys. Ito na, dito na natin lutuin. Para makaluto na tayo guys. Kitang-kita.
Mainit na. Lagyan natin yung sibuyas natin. Yan na guys. Antayin muna natin guys kung ano siya maluto. Kasi para lalabas yung bango niya. Ayan. Kailan natin guys yung balon-balonan. Takpan muna natin. Mga oh. Open na. Ayan, tingnan natin. Wow! Yummy! Hindi ko yung mga sahog ko guys. Yan. Ito pa. Timplahan na natin para ma-absorb yung ano, ma-absorb yung lagyan natin ng aming suka. Magic sarap. Pampasarap. Timplado na po siya guys. Lagyan na natin yung sitaw. Ayan na. Ang daming sitaw.
Upo. Yan, luto na guys. Yan na po siya.